twenty twenty-three po ako na-operan dun. Kunti lang po nabayadan namin kasi po binayaran na po ng Ako Bicol. Salamat po.
Una nating nakilala noong July twenty twenty-three ang masiyahing bata na si Princess mula sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Ngunit sa kabila ng kasiyahan, may iniindang teratoma o pagkakaroon ng bukol sa bibig ang bata dahil sa abnormal cells. Dahil dito, naging punteriya siya ng pangbubuli sa kanilang lugar. At bilang ama, nais mapabuti ni Charlie Torzar ang kalagayan ng kanyang unika iha. At sa tulong ng Ako Bicol Party List, ay ora mismong nating natugunan ang kanyang operasyon. Makalipas ang halos isang taon, kamusta na kaya si Princess? Tampulan pa rin kaya siya ng tukso? Kaya naman sa aming ikaapat na anibersaryo, amin siyang dinalaw.
Hello, Princess! Magandang hapon!
Sa aming pagdating, makikita sa kanya ang malaking pagbabago. Malayang nakikipaglaro sa mga kaibigan. Nakakakain na ng maayos. At nakakatulong na sa gawaing bahay. Hindi matatawaran ng saya na dulot ni Princess sa kanyang mga kaibigan.
Princess, kamusta ka ngayon?
Okay lang po.
Kamusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po. Dati po binubuli ako katong may bukol pa po ako, tapos tapos kapag nagsusumbong man po ako sa maestra ko, ipapabayaan lang po. Ano po, sabi daw po, bukol daw po ang nguso ko. Pinapabayaan ko na lang po. Minsan po, pag babae nang bubulis ako, tigasabunitan ko na lang po. twenty twenty-three po ako na-operan dun. Kunti lang po nabayadan namin kasi po binayaran na po ng Ako Bicol. Masaya po na, masaya po akong natanggal ang bukol ko. Hindi na po ako binubuli ng mga kaklase ko. Friend ko na po mga iba kong kaklase. Naging magaan po. Tan, da, di na po nag, nagbayad si Papanda ko walang bayadan. Salamat po.
Maiyak-iyak din na ibinahagi ni Nanay Jenny kung gaano kahirap ang sitwasyon ng kanyang anak noong hindi pa ito naooperahan.
Dati kaya si lola niya, tulong bulan pa lang yan. Nagpapadidi aga to, nasiko ni lola niya. Apat na taon, limang taon, nailing ko, igwa ng ay, pero nagdadakula. Dakula na ang nguso niya. Sabi ko, pa-opera yan ta. Madakula si Princess, bubuliw lang mga kaklase. Hanggang sa nagparabutog na si nguso niya. Makulog man sa buot, ma'am, ta. Sasabihan siyang bukol, gatok ang nguso. Siyempre makulog man sa kuya na para sabihan ang aki kung araw kaya. Mas maraining ngunyan kaysa sa inot.
Okay, ano ma'am, so kaito muna.
Dahil siya nakalubilo sa mga tao, sa mga klase niya. Ta, tig ano nga, tigbubuli. Ngayon, okay naman.
Answered prayer nga kung maituturing ng pamilya Torzar ang paglapit sa programa.
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol ta naoperahan po ako. eighty thousand po ang nabayadan, ang bill na binayadan ng Ako Bicol Party List.
Papasalamat ako sa Ako Bicol. Dakulang bagay na naoperahan si Princess, tabang kang Ako Bicol.
Ito lamang ay isa sa patunay na ang aming programa ay handang tumulong at patuloy na magbibigay ng serbisyo publiko sa bawat Pilipino.